Hello po, magandang araw mga kabayan.
Paraan ng pagdadasal, may tatamaan.
Tayo po ngayon is mayroon naman tayong muling sasagutin or bigyan natin ng reaction. Isang video ito patungkol sa pananampalataya na ang nagsasalita dito ay si Brother Eli Soriano. Ngayon, ang paksang ating pag-uusapan or tatalakayin sa pamamagitan naman din ng pagsalita ni Brother Eli ay patungkol doon sa kung paano ba ang tamang panalangin. Yun po yun, ha. So, kung ano naman ang inyong unawa dyan sa, tungkol dyan sa kung paano ang tamang panalangin, aba, eh, magkakasalungatan tayo dito kung ang ating pansinin ay sa kasalukuyang nangyayari. Dahil alam nyo ba mga kababayan, kung tayo po ay mapadako sa isang pananampalataya ng Islam, ang kanilang panalangin habang sila ay nagsasalita ay mayroong patuwad. Patuwad meaning is nakadapa, and then nakatalungko yung tuhod, and then parang nakatuwad sa madalit sabi. Sa simpleng pananalita ng salitang ating Tagalog. Mayroon namang nanalangin na nakatayo habang nakapikit. Yan, nasa loob ng kanilang mga simbahan, sa kanilang kapilya, eh, mayroong nanalangin nakapikit. Mayroon namang nanalangin is pasigaw-sigaw, o kung ano pa man. Marami pong bagay na sila ay nananalangin sa kanilang pinapaniwalaang Panginoon or Diyos sa kanilang buhay. So ito po yun ang takbo ng ating video na ating pag-uusapan mga kababayan sa pagkakataong ito. At kung kayo naman po ay handa na dyan mga kababayan, eh tayo atin na pong pakinggan ang video na ating sasagutin. At bago tayo magpatuloy mga kababayan, nais ko lang pong sabihin sa inyo na ito po ay isang pangkalahatang talakayan dahil yun nga, pagdating sa pananampalataya, eh, magkakaiba-iba po ang ating uri or ng kanya-kanyang pananampalataya sa kanilang panalangin. At ako lang po dito ay isang tagapamagitan lang naman po na magsasalita. At siyempre, sa ngalang reaction video ito, eh, kung ano man sa punto na tayo pwedeng mag-reaction, eh, ating putulin ang or ating i-stop muna or i-post ang video upang tayo po'y magsalita kung ano man ang ating sasabihin sa puntong iyan. Alright? Kung kayo po'y handa na mga kababayan, atin na pong pakinggan ang ating dapat mapakinggang video sa pamagitan at sa paksang pag-usapan na patungkol po sa panalangin. Now, let's the ball rolling and let's start now.
Na naman tayo dyan. Alam mo, yan tama, tumatama talaga yan eh. Ito ang tamang pagdadasal. Sa 6:7 ni Mateo, basa.
At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya.
Manalangin kayo.
Magsidalangin nga kayo ng ganito.
Ama namin.
Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo.
Yan.
Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin.
At
At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa.
period. Tama ba, Sis Luz?
Opo.
Bata niyo. Sabi, sa pananalangin nyo, huwag niyong gagamitin yung walang kabuluhang paulit-ulit. Do not use vain repetitions. Gaya ng ginagawa ng mga Hentil, ng mga pagano, ng mga walang malay sa aral. Sapagkat akala nila sa kanilang maraming kasasalita, papakinggan sila. Huwag kayong magsisigaya sa kanila sapagkat nalalaman ng inyong ama ang lahat ng mga bagay na inyong kinakailangan sa kanya bago nyo pahingin sa kanya. Kaya, magsidalangin kayo ng ganito. Our Father, which art in heaven.
Heaven,
Kita mo? Ganito ang panalangin nyo.
hallowed be
Binigyan tayo ng example. Hindi naman sinabi, ipanalangin ninyo ito, ulit-ulitin nyo.
thy name.
Wala nga, bawal nga ulit-ulitin eh. Dahil ang Diyos hindi naman makulit, hindi naman tanga, hindi naman bobo, hindi mo pa nga binubukas, alam niya na. Ba't mo kailangan ulit-ulitin?
Correct.
Nasa Biblia na nga, wag mong uulit-ulitin, inuulit-ulit mo pa. Eh yun ang sabi eh, panalangin eh. Ha? Huwag niyong gagawin yung walang kabuluhan paulit-ulit. Gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Kung mananalangin kayo, manalangin kayo, ganito, Ama namin, nasa langit ka. Kanino ka mananalangin? Kay Maria? Hindi! Walang mababasa sa Biblia may Kristiyanong nanalangin kay Maria kahit isa. Wala niyan. Wala niyan. Kanino mananalangin? Mananalangin sa Diyos!
Sa Diyos! Basa! 4:6 ng Filipos. Basa.
Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos.
Kundi ay ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Saan?
Sa Diyos.
Oh, ayaw niyo ba ng totoo? Bakit galit na galit sa akin yung matanda? Ayaw niya kasi ng totoo. Kung makatotohanan tayong mga Pilipino, huwag kayong manalangin kay Pedro, kay Miguel, kay Gabriel. Manalangin tayo sa Diyos. Yun ang sabi ng Diyos. Ay, ang hirap sa atin. Kung itinuro ng Katoliko, kahit walang batayan, doon tayo nagsisiksik. Hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi
So maputol natin mga kababayan, gusto ko lang din naman sabihin na ang Bible exposition na ito, ito po ay isang ang dating daan Bible exposition na ito po'y ginaganap doon sa Naga City sa may Kabikulan. At tatantyahin ko ang pagkakataong ito na naganap ang Bible Expo na ito way back mga 1980s pa po. Kasi yun po ang kasagsagan na ang Brother Eli ay bumibiyahe kung saan-saan, from north to south and then east, west. Siya po ay pumupunta sa mga lugar na kung saan siya po ay nagba-Bible exposition. Hindi ko na lang babanggitin ang mga pangalan dahil marami po, marami. From Naga, from Lucena, from north sa Aparri, and then Tuguegarao. Yun po mga kababayan. Pero sa pagkakataong ito ay ito, atin naman po makikita na ito po ay nagaganap doon sa Naga City.
na nga eh. Manalangin sa Diyos at huwag mag-uulit-ulit. Basta manalangin ka, taimtim sa puso mo. Kahit isang beses mo lang bigkasin, nauunawaan ka ng marunong sa lahat na Diyos. Amen? Nako. Ayaw ng totoo nung iba. Eh, nasa Biblia to eh. Bibliang Katoliko naman ang binabasa namin eh. O, di ba? Ayaw nyo ba ng totoo? Tanungin mo sarili mo, ba't ka galit sa akin? Kasi yung sinasabi ko, nakikilala mo yung mali mo na hindi tinuro sa'yo ng pari mo. Di ba ganun yun? O kayo, bumalikwas tayo mga kababayan Pilipino. Walang kwenta yung, aba, Ginoong Maria, biro mo, babaeng babae, ginawa mong ginoo. Saan mo nakitang grammar yun?
Gumising kayo, mga kababayan. Kayong iba sa inyo, amoy praile pa hanggang ngayon. Huwag kayong mag-amoy praile. Patapos na yung panahon ng mga garote ng mga Kastilang, mga Katolikong pumunta rito. Magbago na tayo. Huwag na tayong manalangin sa mga kahoy, sa mga bato, sa mga plastic. Manalangin tayo sa Diyos. Ayon sa Biblia, yun ang utos ng Diyos. Manalangin tayo. Huwag ulit-ulit. Huwag ulit-ulit, bawal. Bawal, huwag kayong mananalangin ng paulit-ulit. Ama namin, eh sino tinatawag mo yung ama? Bingi ba siya? Hindi. Kaya kahit isang beses mo lang, sabihin, alam niya. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Tama ba o hindi? I believe above the storm. Kahit maingay, kahit may bagyo, may mga kidlat. Above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears everywhere. Oh, narinig na pala, ba't uulitin mo? Pinalalagay mo yung Diyos mo, makulit.
<laughs>
Sasabihin pa, marunong ba raw ako ng Grego?
Panginoong makulit.
Kailangan pa ba Grego rito? Dali namang intindihin. Oh. Ang gabos na, basahin natin sa Bicol.
Bicol, Bicol tayo.
Pataanin mo ang Grego rito, na Bicol na Bicol ka. Sa 7, Bicol. Alagad kun kamo namimibi, dai kamo magamit nin basang na pag-ulit-ulit na siring kan gibo ning mga hintil. Hulita, sinda nagirisip na hihi nanyogon sinda hulit sa kadakulan nin katataram. <laughs> Tama. Tapos, dai ngani kamo umarog sa sainda, hulita ang saindong ama nakakaisi na kan sa saindong mga kakulangan bago nindo hagadon iyan sa iya.
Magnakako ka lagnan bago sa iya.
O, liwanag eh. Mamibi
Manimi ngani kamo nin siring ani amo na ayon ka sa
ngani kamo nin siring. Ama mo na yaon ka sa langit, sasambahon ang ngaran mo.
lagnit.
Tuloy, dumatong lugod ang kahadian mo, gibohon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit.
Dumatong lugod ang kalakan mo ito sa daga nin siring sa langit.
Itao mo samo Ngunyan ang samong kakanon sa araw, aroaldaw. <laughs> Asin ipatawad mo samo ang samong mga kasalan, siring na kamo nagpatawad sa mga may sala samo.
Yun po ay sa Mateo 6, ang talata ay 12.
Asin dai mo kami darahon sa sugot, kundi iligtas mo kami sa maraot. Hulita siya mo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, patin ang kamurawayan, sagkod no arin man. Out pa. Okay, <laughs> tamo. O paano nga, kailangan ba Latin dyan? Kailangan ba dyan ng Grego, ang Hebreo?
Hindi na, sariling atin, mga Pilipino eh.
Di na. Naintindihan ng mga Bicolano yan. Ang mga Bicolano, matatalino.
Latin, di na nga natin intindihan yun eh.
Matatalino. Alam niyo kung bakit? Kung hindi matatalino yan eh. 500 na ang Katoliko rito eh. 500 taon na. Kung hindi matatalino Bicolano, walang sasama sa akin. Wala naman ako sinasabing kasinungalingan. Totoo lang sinasabi ko eh.
So, yun na po mga kababayan, ang kabuuan sa video na ating sasagutin dahil ang karugtong po mga kababayan ay iba na pong paksa ang kanilang pinag-uusapan. May nagtanong po, ayan o. May nagtanong pero iba na po ang paksa na kanyang gustong maalaman. Alright, so dito tayo kasi ngayon sa usaping sa tamang panalangin. Ano nga ba ang tama? Yun ba ay pasigaw, pabulong, patuwad, patayo? Kasi may nanalangin na nakatayo, nakahulagpos ang kamay, tapos mayroon naman nakaluhod, kaupo. So marami po, marami. At yun po ay masasabi ko rin naman na case to case basis. Depende na po yan sa pananampalataya ng bawat isang kongregasyon, samahan or grupo ng lipunan. So yun po mga kababayan ang ating paksang pinag-uusapan ngayon na akin pong ibinabahagi sa inyo. Isa pong usaping pang pananampalataya na ito po'y tinatalakay po ni Brad Eli sa pamamagitan po doon sa may nagtanong na kung paano nga ba ang tamang panalangin. So mga kaibigan, mga kapatid, hanggang dyan lang po ang ating paksang tinatalakay sa pagkakataong ito at hanggang sa muli, mayroon naman tayo puling panibagong gagawing reaction video tungkol po sa pananampalataya ng bawat isa sa atin. Mga kaibigan, hanggang dito na lang. At kung inyong nagustuhan ang ating ginagawang pag-reaction video tungkol sa ating kanya-kanyang pananampalataya, ay huwag naman sanang kalimutan. Kung mamarapatin niyo mga kababayan, pakiclick na lang po yung bell icon dyan sa baba upang magpatuloy-tuloy tayong magkakaalam-alam sa ating panibagong upload na video na akin namang ginagawa.
And please share and subscribe mga kababayan para naman ilalaganap ang ating mga ginagawang ito. Dahil kung ito naman is ating pong pagtulong-tulungang ipalaganap sa maraming tao, eh siguro naman bilang panggising na po sa kanya-kanya nating pananampalataya. Mga walang personalan po mga kababayan, respeto lang po ang kailangan. Ito po ang inyong lingkod, si Felix More TV, ay nagsasabi po mga kababayan hanggang sa muli, magandang araw at maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood sa video kong ito. Bye-bye na po mga kapatid.
Yun. Yun, yan.